Okay, welcome mga kababayan. So, dito ako para explain sa inyo kung paano mag-take ng Prometric. So, una, open tayo ng tab. Tapos, yung link ng Prometric, so ito. Yan. Ito yung link ng Prometric mga kababayan. So, huwag niyong kalimutan, pag magte-take kayo ng Prometric, yan yung link. So, enter lang natin yan. Mamaya ilalagay ko yung link sa YouTube ko. So, ayan na nga. Nandito yung Prometric. So, kung mamimili tayo, mga naka-Japanese pa yan, tapos English. So, Specified Skilled Worker Test, Prometric. So, pili lang tayo language. Yan, Nihongo, English. Tapos, iba-ibang language na nakalagay dyan mga kabayan. May Vietnam, ah, Vietnam Go, Indonesian, tapos, ah, yan, mga nandyan, Myanmar. So, English tayo mga kabayan. English natin. So, okay. Ayun na, nalipat na siya ng English. So, dito sa unang page, makita natin yung Specified Skilled Worker Test. So, yung test list, una natin test list. So, andito yung Japanese language, Specified Skilled Worker one, tapos Specified Skilled Worker two. So, ito yung tinatawag na S S W one, S S W two. So, punta naman tayo sa test center list. Test center list kung sa outside the Japan or inside the Japan. Dito naman tayo sa test center schedule. So, test center schedule, dito tayo mamili ng, ah, dito yung schedule nakalagay ng ng Prometric or, uh, exam. So, test center schedule outside the Japan, the Japan, tapos in out, ano to, J F T Basic Test Center schedule outside the Japan. Ito naman, test center schedule in Japan, J F T Basic Test Center schedule in Japan. So, nasa loob siya ng Japan. Dito sa Japan yon. Tapos outside, so iba-ibang lugar, halimbawa Pilipinas. So, examination information. So, dito tayo. So, unang gaga-, ang nandito nakalagay sa examina-, examination information, dito tayo magre-re yung ano, examination flow, kung anong style ng ano. Tapos, so pindutin natin yung flow, examination flow.
So yan. View the proce-, procedure for taking entrance exam outside the, Jap-, the Japan. So medyo mahaba yan. So ito muna tayo sa ulitin natin. So andito yung nakalagay yung I D creation, group registration, business day calendar, so test fee by country. So dito tayo sa ano, information naman. So to all candidate nandito, tapos new for each country. So dito tayo sa test center schedule. So examination information pala. So paggawa ng ano natin, unang gagawin natin is mag-create tayo ng I D creation, I D. So ito yung I D creation. So andito yung guide. So we'll guide you to the step to create an I D reserve, reserve, change and cancel your exam. So Prometric I D is required to schedule an exam. If you do not have Prometric I D, please create one first. So ito na yung, uh, we must, uh, create first the I D o tinatawag nating Prometric I D para tayo makapag-register or makapag-exam uh, ng, ng ano, ng Prometric. So sa I D creation, makita natin yung guide. So I D creation, so ito yung step by step I D creation. So yun muna ang gagawin natin. Click here for the exam list. So yan, may I D creation na tayo. Tapos step two is check the precautions. So ito yung ano, yung paggawa ng I D. Ito yung step by step paggawa ng I D. Tapos confirm consent terms. Step three. Step four is register your email address. And the next is step five, confirm email address. So yun yung magsesend data sa ano. So step five, password setting. So yan. May ano naman siya, may mga guide siya. So di kayo malilito sa pag ano, paggawa ng I D, Prometric I D, Prometric I D. So step seven is enter personal information. So andito yung name, address, so permanent. So andito na dito yung nakalagay. Gagayahin nyo lang. Lahat na naka-red ay kailangan nyo fill upan.
So next is step eight, confirm input contents. So ayan, di ba nai-input na natin sa step seven, so kailangan natin i-confirm kung tama. Tapos step nine, register complete, completed. O, yan na. Nandito na yan. Magsesend sa yung Prometric I D natin, magses, uh, pagka ano natin, magre, uh, marireceive natin sa email address na linagay natin. So ayan na, dito makita natin yung Prometric I D natin. Tapos Prometric I D confirmation. So ito na nga yung mas marireceive natin sa email, itong, itong mga to. So test scheduling. So andun na tayo. Pag meron na tayong ano, uh, Prometric I D, so test scheduling. So makita natin, test scheduling is taking a photo of your face. So ayan yung step. Ito yung step one, uh, pag tayo mag, ano, magre-register. Tapos login tayo, login lang. So ikakat natin yan dyan. So next video tayo.